Boss, tingin naman yan. Lilibre na naman ako niyan.
Libre na naman ang matanda.
Kalimutan ko. Ma'am, ano order nyo?
Ano, Chinese noodles at saka ano, itong vegetable shrimp.
Ah, sorry, ma'am. Alin dyan? Ah, may pentang. May pentang, ma'am. Ito. Yung paborito namin ano ni Chok, chicken sa Taiwan. Nakita kaya ni Chok? Kaya lang, ma'am. Tawagin ko nga, ma'am. Sabihin ko may pentang dito.